Hello guys, andito na naman ako ngayon guys para mag-share ako sa inyo guys ha. Bali ang isi-share ko na naman sa inyo guys ay ang tungkol naman ito guys sa mga aswang ha. Mga aswang ha, yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kung may makapanood man sa akin na aswang, kumbaga hindi naman ako nagbabanggit kung sino yung aswang na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Sa kaunang-una sasabihin ko sa inyo na ang mga aswang na yan guys ay kumbaga mababait naman sila guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Mababait naman. Hindi guys lahat ng aswang guys ay masama. Yan guys ha. Kumbaga lalo kapag kapitbahay nyo, yan ay mabait yan sa inyo. Yan guys ha, mabait yan. Kasi hindi yan makakagawa ng masama. Lalo na kapag bistado nyo yan. Ganon guys. Yung mga tao naman guys na iba, hindi naniniwala sila sa aswang. Yan guys, kumbaga magkikwento ako sa inyo yung pagdating sa aswang ha. Kasi yung mga hindi dyan naniniwala ito guys ha. Kasi kami mismo guys, ha, ako mismo, bata pa kami guys, ay may kapitbahay kaming aswang. Kaya naniniwala ako guys sa aswang. Naniniwala ako guys sa aswang. Tapos ngayon guys, kumbaga ako mismo ang magbibigay sa inyo ng testimony na ang aswang ay totoo. Tapos ngayon guys, ano na naman yan guys, kumbaga mabait sa amin yung kapitbahay namin na aswang. Hindi ko na yung babanggitin ang pangalan niya, pero wala na siya yata, yung anak na lang ang natitira. Yan guys ang ibig kong sabihin, mabait sila, lagi yan nagbibigay sa amin guys ng ano, yung ulam na dinuguan. Yan guys, yan ang mga gustong-gusto nila. Tapos ngayon guys, ang ginagawa naman ng nanay ko, kasi alam talaga namin guys na aswang yan. Ang ginagawa naman guys ay itinatapon ito guys, pinapakain <laughs> sa aso. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi syempre alam naman natin talagang minsan may mga pagkain talaga guys. Kaya itong ituturo ko sa inyo, magbibigay ako sa inyo ng idea. Lalo na sa mga tao guys na mahilig makikain. Mahilig makikain ha, mahilig makikain. Kung gusto nyo guys na makasigurado na ang kinakain nyo guys ay ano, kumbaga tunay yan na karne ng baboy, ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Mag ano kayo guys, kumbaga pisikan nyo yan guys ng kalamansi. Kumbaga kumuha kayo ng kalamansi or yung mga mahilig makipista, yan guys, wisikan nyo muna yan ng kalamansi bago nyo kainin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil ako marami akong alam sa mga ganyan na yung karne guys ng ano, alam na natin, hindi ko na babanggitin kung anong karne yan.
Ha, may ginagawa sila dyan guys na mga orasyon. May orasyon sila dyan na ginagawa bago ihain sa inyo. Kaya ang tingin nyo dyan guys ay baboy o masarap na pagkain, pero yun pala ay iba. Kaya kumbaga kung gusto nyo na makasigurado, magdala kayo lagi guys ng kalamansi, pisikan nyo yan. Ha, sa mga ano dyan, ha, baka may nakakapanood sa akin. Kumbaga, nag-share lang ako, part lang ito ng sa vlog ko ha. Kasi kumbaga ang mga binablog ko ay pagdating sa spiritual. Kumbaga, nag-share ako ng mga negative at positive. Ganon guys, kumbaga negative na mangyari or positive. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Tapos sa mga nagtatanong sa akin guys na kumbaga inaaswang daw sila. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Sa mga nagtatanong sa akin ng ganyan. Kumbaga guys, halimbawa lang kung kunyari alam nyo na ginagano na kayo. Ha, bago ang alas 6 guys, ha, bago ang alas 6, bago magtakip silim or ano guys, bago mag alas 6. Magsunog kayo ng guma, ha, kumbaga mga anti-aswang ito ha, kontra aswang. Magsunog kayo ng guma, ha, yung guma, gulong, ha, yung mga gulong, di ba minsan may mga gulong dyan sa mga tabi-tabi, ha, kumuha kayo dyan, magsunog kayo niyan. Dahil guys, ang amoy niyan ay talagang takot na takot dyan yung mga asbo na sinasabi. Yan, asbo ang tawag niyan sa amin kasi marami doon sa amin guys. Kumbaga ako guys ay lumaki din ako guys sa isang lugar na maraming asbo. Yan guys. Asbo na lang ang itawag ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, minsan guys may mga ano lalo na guys sa mga buntis ha. Sa mga buntis guys, magdikdik kayo ng bawang. Yan guys ay maganda. Lalo na yung dikdikin nyo ang bawang, hindi yung buo. Yung iba kasi nagsasabit buo. Dikdikin nyo yan dahil maano yan sa pangamoy nila. Yan guys, ayaw na ayaw nila ng amoy bawang ha. Yung iba guys ay magsaboy kayo dyan guys sa bubong nyo or lalo na kapag buntis yung isang tao, sa mga bintana nyo maglagay kayo niyan. Ha, kasama na rin yung asin. Pero pagdating guys sa asin, yung iba guys na mga asbo ay hindi sila takot sa asin. Pero yung iba naman guys ay takot na takot sa asin. Hindi lahat. Ganon guys ang ibig kong sabihin. <clears throat> Tapos, kapag ganyan guys na halimbawa lang may nararamdaman na kayo na ganyan ha, na mga asbo na yan guys, kumbaga nakakaramdam na kayo. Kasi ano guys, ako guys talagang experience ko talaga yan guys. Nung bata pa ako talagang may mga dumadapo sa amin na asbo, lalo na kapag may mga sakit kami. Yan guys, paboritong paborito yan guys ng mga asbo ang amoy natin. Kapag may sakit talagang yung bubong namin niya guys sa probinsya. Yan guys, kasi kumbaga Ticao Island ako, yan guys ang ibig kong sabihin.
Ano yan guys, kumbaga talagang may mga nagyayapak na dyan guys na talagang mabibigat, talagang as in, asbo talaga sila. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya kapag nakakarinig na kayo ganyan guys, ito guys ay mga protection ha. Hasain nyo, dapat may itak kayo lagi guys. Hasain nyo ito, iparinig nyo guys na naghahasa kayo ng itak. Dahil takot yan guys, ha. Kapag naririnig nila yung di ba naghahasa ng itak. Kahit ako guys, alam nyo sa totoo lang, pero hindi ako asbo ha. Yan guys, pag nakakarinig ako ng ganyan, kahit kutsilyo, hinahasa, parang naaano ako guys, naaano yung tenga ko, parang ayaw kung ayaw ko guys nakakarinig ng ganyan. Hindi ko alam kung ano ako, hindi naman ako asbo, baka <laughs> engkantada. Yan guys ang ibig kong sabihin, pero sa mga asbo yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, ayaw nila ng ganyan. Kumbaga itong mga sinishare ko sa inyo, ay kumbaga pagdating ito guys sa mga asbo na yan. Tapos ngayon guys, halimbawa lang kunyari may pumupunta sa inyo, kumbaga dinadapot, anong tawag diyan sa Tagalog? Yung induduno ang tawag niyan sa amin sa Bisaya. Kapag inaano kayo guys ng asbo, kumbaga alam nyo na may pumupunta dyan sa inyo, gusto nyo ba na makilala kung sino yung asbo na yan? Kumbaga, mga sinishare ko ito sa inyo na totoo guys, ang ibig kong sabihin na totoong totoo. Huwag kayo magpapailaw sa loob ng bahay nyo. Tapos dapat guys ay may buntot pagi kayo ha. Yung buntot pagi guys na malaki, meron ako niyan guys eh. Meron ako sa Cebu nito na iwan guys doon sa isa kong kundo guys. Tapos ngayon nawala, pinagka-interesan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Mag-ano kayo guys ng buntot pagi. May mga nabibili niyan guys na buntot pagi na malalaki talaga. Kumbaga mahahaba talaga, parang mga latigo sa madaling salita. Yan guys ay takot na takot dyan guys ang asbo. Halimbawa lang, kunyari lang dinadapo kayo, dinadalaw kayo sa madaling salita. Dinadalaw kayo lagi ng asbo, ha, kunyari lang. Ganito ang gawin nyo. Huwag kayo magpapailaw ng bahay. Yan guys. Ha, huwag kayo magpapailaw ng bahay. Or halimbawa, ikaw ay huwag ka magpapasinag ng kumbaga, ng araw. Araw sa maghapon na yun, magkulong ka sa loob ng bahay. Huwag kayo magpapailaw sa loob ng bahay. Yan guys. Hanggang sa antayin nyo na dumating yan. Yung ano na yan, antayin nyo. Dahil makikita nyo yan guys kung sino yan, asbo na yan. <clears throat> Tapos ngayon, latiguhin nyo guys ng latiguhin. Dahil takot na takot yan guys sa latigo, talagang grabe.
Tapos ano din guys, yung ibang asbo is sabuyan nyo ng asin. Dahil yung iba guys, ha, yung iba na asbo, ay kumbaga tinatalaban talaga yan guys. Masakit yan sa balat nila. Parang asido yan guys sa katawan nila guys na tumatama ang asin ha. Pero meron namang mga asbo guys na hindi sila takot sa asin. Hindi lahat. Yan guys ang ibig kong sabihin na kumbaga ito guys ay mga sinishare ko sa inyo. Kasi marami ang nagtatanong sa akin kung ano daw ang gagawin kapag may asbo ha. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kasi ako guys naniniwala ako sa ganyan guys. Kasi ultimo ako guys ay may tiyuhin ako guys sa province namin guys na kumbaga asbo ha, aswang. Yan guys ang ibig kong sabihin. May tiyuhin ako. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi kumbaga ang asawa niya guys ay meron. Ngayon hinawaan na din yung asawa. Yan guys. Tapos ngayon ang bilin niyan lagi ng magulang namin kapag pupunta kami guys sa pistahan doon sa lugar nila, sasabihan kami niya na huwag kayo makikiinom doon ha, huwag kayo makikikain. Yan guys, pero nakikikain kami niyan. Ha, yan guys ang ibig kong nakikikain kasi syempre gutom ka o makikain ka. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero hindi naman kami guys hinawaan. Kasi baka na ano naman na syempre kumbaga pamilya. May iba naman talaga guys na gusto naman nila na manghawa ng manghawa. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Tapos nung namatay na guys yung tito ko guys ha, kasi nung namatay na guys ang tito ko, sa madaling salita, namatay. Alam niyo talagang ang dami-daming pumunta guys na hindi namin kilala. Sa madaling salita, hindi kilala ng family namin. Na mga kumbaga gabi sila pumunta guys, tapos nakapang-shade ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yung pala guys ay mga kasamahan yun. Kasi kumbaga may mga samahan sila. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Pero mababait naman sila. Hindi naman sila nang aano ng basta-basta. Yan guys. Ha? Lalo na kapag kapitbahay. Yan guys. Tapos kapag mayroon ng ganyan guys, ha, pag mayroon ganyan, anuhin nyo yan, murahin nyo. Ganun guys, sabihan nyo na ano, na kilala kita. Ganyan guys ang ginagawa namin ng nanay at tatay ko nung mga bata pa kami, na kapag may mga dumadalaw sa amin na mga ganyan, <clears throat> lalo na kapag may mga sakit kami, mga bata pa, yan guys, minumura nila, tapos sinasabihan nila na kilala kita. Baka gusto mo bukas puntahan ka namin dyan sa bahay nyo. Yan guys ay aalis dahil takot yan. Ganon guys ang ibig kong sabihin dahil ayaw din naman nila guys ng iskandal. Ganon guys, kumbaga bata pa ako guys is talagang ano na ako guys, lalo na yung nasa 20s ako guys. Nasa 20 ako guys na mga 25 yata yun guys na ang tatay ko ay nagkasakit. Isa pa yan guys na kapag may sakit ang isang tao, may sakit ha, Dadapuan at dadapuan, kumbaga dadalawin lagi yan guys ng asbo na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil bakit sila dinadalaw lagi guys? Ha, dahil yan guys na may mga sakit na yan, buntis na yan, o kahit na ano pa yan guys, ha, ay mabango yan sa kanila. Bangong-bango sila dyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya nung time na yun guys, ang tatay ko guys ay talagang kumbaga, kasi pag inaasbo guys yung isang tao, dinadalaw yan, mas lalong manghihina yan guys ha. Kaya kumbaga pag may pamilya kayo guys na kumbaga alam nyong dinadalaw ng asbo, tapos may sakit yan, ilayo nyo na yan guys sa lugar na yan. Dahil imbis na gagaling yan, hindi yan gagaling dahil mas lalong pinapahina yan guys ng asbo na yan. Ganon guys ang nangyari sa tatay ko. Talagang hinang-hina siya noon, kumbaga talagang hindi na makabangon. Tapos ngayon guys, inaasbo siya. Ako mismo guys ang saksi. Saksi mismo ako. Tapos nung ano na guys, ay dinala na siya guys sa Bicol. Sa Bicol na siya guys dinala. Nilipat na, inalis na doon sa amin sa Masbate. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, dinala na tapos yun, naka-recover siya, lumakas-lakas siya. Kasi yun nga, hindi na siya madalaw. Ganun guys, dahil ako talagang kumbaga marami akong alam sa mga ganyan guys. Dahil ultimo guys, yung lolo ko guys ay magaling yun guys. Kumbaga magaling din siya guys sa albularyo. Yan guys, kumbaga ang mga asbo niyan guys ay takot sa kanya. Yun guys, kaya kumbaga naniniwala ako sa mga ganyan. Tapos gawin nyo na lang guys, kumbaga kapag ganyan na may mga ano sa paligid nyo, umaali-aligid, gawin nyo na lang guys yung mga bagay na sinabi ko sa inyo ha. Pasensya na kayo guys kung bihira ako makapag-vlog kasi alam nyo naman guys ha, sana maunawaan nyo. Tapos minsan guys sa Messenger, hindi talaga ako guys makapagbabad. Dahil kumbaga talagang busy talaga ako yan guys. Dahil sinasabi ko sa inyo all around, all around ako. Askim Julie Janem guys, yung Facebook ha, kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa Facebook. Hayan lang guys. Thank you guys. I love you all.